Daang-daang halaga ng pinaghinalaang shabu nasabat sa isang buy-bust operation sa Quezon City. Suspect, aminado sa pagiging tulak ng illegal na droga, pero sinabing nagawa lamang ito dahil sa matinding pangangailangan. Si Bel Custodio sa detalye.
Ito ang mga hinihinalang shabu na nakumpiska sa suspect na si alias Boss sa Batasan Hills, Quezon City. Nakapakete ang mga epektos at handa na sanang ibenta. Pero hindi alam ng suspect na pulis na pala ang kanyang katransak. Nakumpiska sa suspect ang higit isang daang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng higit pitong daang libong piso. Target ibenta ng suspect ang iligal na droga sa mga street-level pusher. Kasama rito ang mga parokyano sa Batasan Hills, Fairview at Novaliches. Buwan din ang binilang ng pagtiktik ng mga pulis sa suspect. Palipat-lipat daw kasi ng lugar ang umano'y pusher na sangkot din sa iba't ibang kaso.
According din sa kanya, uh, kaya niyang ubusin itong two kilos in a month. two kilos sa standard drug price nito is almost thirteen point six million. According din sa kanya, ay na-involved na rin sa murder case in two thousand seven sa Tala- Nueva Ecija. And another case niya sa nine one six five in twenty eleven sa may Novaliches, Section eleven, nakulong din siya.
Nakumpiska sa suspect ang siyam na pakete ng shabu, five hundred pesos buy-bust money, isang cellphone at belt bag. Aminado naman ang sinasabing pusher sa paratang. Pero nagawa lang daw niya ito dahil sa higpit ng pangangailangan. Hindi ikinanta ng suspect ang kanyang supplier.
No comment po, sir.
Magsasagawa ang Q C P D ng follow-up investigation para matrace ang drug lord. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.